Hello, hello, good morning, good afternoon sa lahat ng OFW, especially dito sa Croatia, Dobar dan sa inyong lahat. So, ayan. So, ikukwento ko ngayon sa inyo kung paano ako napunta dito sa bansang Croatia. So, ako pala si Nandy Salas. Ako po ay pinanganak sa kuan, sa Wao, Lanao del Sur. Doon po ako pinanganak kasi doon, taga doon yung mama ko at saka yung papa ko is taga Agusan del Sur. So ngayon, doon na kami sa nakatira sa tatay ko sa Agusan del Sur, pero taga Lanao, sa Lanao, Wao, Lanao del Sur ako pinanganak. So nagkuan pala ako, nag OFW ako noong 2020, 2011 at 10 to 12 sa Saudi Arabia sa kuan, Kudo Company, sister company ng Kudo. Doon po ako nagtrabaho. Tapos tinapos ko lang po yung kontrata ko doon kasi gawa nga ho ng mali yung visa ko. Instead sa food industry yung visa ko, construction daw, so bawal. So umuwi ako, tinapos ko lang yung 2 years para hindi ako makaproblema. Tapos matagal akong hindi nakabalik sa abroad kasi nagtrabaho ako sa Mang Inasal for more than a year. Pagkatapos nagtrabaho din ako sa Gerry's Grill more than a year din. Regular ako doon. Tapos na last ko na trabaho is sa Robinson Place, Iligan City. Tapos na nakapag-decide ako mag-abroad ulit sa Qatar, sa KFC or Americana Company. Doon ako nagtagal for more than 5 years and 9 months po. Doon ako. Tapos nag-cross country po ako, Qatar to Croatia. So andito na po ako ngayon, 3 months na po ako. Okay naman po yung napuntahan ko. So hindi naman ako nagsisi kasi worth it po yung sahod ko at saka kahit pagod man, at least yung sahod okay siya. So nag-apply pala ako sa kuan, Qatar. So doon ako nag-apply sa agency or consultant po. Humble Hunter po yung agency ko or consultant. Nag-apply pala ako doon nung Ramadan po. Tapos Nag-process ako doon sa Qatar. So, bago po pala ako nag-process is kailangan mong magkukuha ng police clearance doon to ako sa Qatar nagkumuha. So, marami din pala yung proseso sa pag-apply papunta dito, no. So, first ko kinuha is yung sa Qatar po is police clearance bago ka makakuha ng work permit po. So, kailangan mo magkuha online through Metrash po. Magkuan ka doon, mag-request ka ng police clearance. Tapos, antayin mo lang siya. Magbayad ka noon ng 10 riyal online po, credit card. So, pwede kang pumunta sa typing center para doon ka na lang magbayad. Pagkatapos ng 3 days, i-check mo sa Metrash mo kung na-approve na ba. Tapos kung na-approve na, kukunin mo na yan sa CID Salwa Road po. Doon mo kukunin. Tapos, pagkakuha mo na ng police clearance mo, ipastamp mo pa yan siya ng dalawang stamp sa MOPA. Magpa-stamp ka doon, may bayad po. Credit card po yung bayad, 100. Pagkatapos nun, magpa-stamp ka na naman sa Croatia Embassy. So, doon na yan sa BPS ngayon. So, 150 na po daw yung bayad ngayon. Nung dati is 60 pa nung kami. Pag na-stamp mo na yung dalawa, yung sa MOPA stamp at saka Croatia Embassy, so pupunta ka doon sa consultant mo or sa direct ba na company mo dito sa Croatia. Ibigay mo yung police clearance mo para i-process na nila yung work permit. Sa work permit naman, yung sa akin is ilang buwan po ba? So, 1 month po dumating yung work permit ko. Tapos, ayun, pagkatapos dumating na yung work permit, mag-apply ka na naman yan ng visa mo sa Visa Application Center. Sa Qatar po ako nag-apply. So, may bayad din yun, 609 yung bayad ko para sa visa. Tapos, yung visa ko ay dumating po is 2 months po mahigit po yung visa namin. Pero yung mga visa po at saka work permit, iba-iba po yung kuan yan, approve po dito sa Croatia kasi hindi yan siya hawak ng agency or consultant po. Kaya be patient tayo kung mag-apply tayo para hindi tayo ma-stress. Dapat antayin lang natin na dumating. Bakit ako nag-resign old employer ko sa KFC or Americana Company kasi po mababa po yung sahod ko tapos stress po, kaya nakapag-decide ako tapos naghigpit na po yung company na mag cross country na lang ako. Tapos hindi naman ako nagsisi po sa kinahinatnan ko dito kasi okay naman yung trabaho at saka sahod. Worth it po yung pagpunta ko dito, hindi ko siya pinagsisihan. Kaya sa gustong mag-apply, yung maipayo ko lang sa inyo is kung malaki na yung sahod nyo dyan sa offer na papunta dito, stay na lang kayo. Pero kung mababa yung offer ng kuan dito sa country na pupuntahan mo sa sahod mo ngayon, so stay ka na lang dyan, di ba? Kasi wag mo nang aksayahin ng panahon. Yan lang po yung maipapayo ko sa mag-apply. Dapat kung okay naman yung work mo at saka sahod mo dyan sa offer papunta dito, so magstay ka na lang dyan para mag-ipon ka na lang, di ba? Pero kung gusto mong gawing stepping stone po yung Croatia kasi Schengen country na, Schengen visa na po yung Europe, Croatia po, all Europe Schengen, meaning pwede mong mapuntahan like Italy, pwede kang makapunta sa Italy, sa Austria, basta lahat ng Europe pwede kang pupunta doon basta valid yung ID mo. Sa simula mong pagpunta dito is mangangapa ka talaga sa trabaho kasi iba yung lingwahe din nila. So hindi rin marunong yung ibang mga lahi dito like Bosnia, may hindi marunong mag-English, kaya dyan din ako nahirapan. Pero ngayon okay na ako at least kasi nagamay ko na yung trabaho ko. Pero sa mga tao dito is yung work is hindi ka man stress kasi hindi ka man nila papakialaman sa trabaho mo, basta ginagawa mo lang yung work mo. Kaya hindi ako stress dito, chill lang tayo dapat. Kasi isa din yan sa dahilan na umalis ako or nag-resign ako sa company ko dati kasi sobrang stress po, kasi sa isang taon, tatlong beses kami mag-audit, tapos grabe yung pressure sa mga cashier. Basta lahat ng staff pinupukpok ng mga manager sa lahat ng mga standards. So yun, tapos naghigpit na po yung company, tapos yung kakwarto ko pa, garapal yung kuan, ang hirap pakisamahan, yung parang may-ari siya ng accommodation.
Yan, may mga ganyan talagang mga tao, pero laban lang tayo sa buhay at hayaan natin silang ma-stress. Actually, na-stress ako sa kanya, pero ngayon nag-move on na ako kasi yung karma is darating na rin yan sa kanya soon. Yung accommodation namin dito is free naman siya, tapos free meals po kami pag on duty sa hotel. Pero pwede rin na pupunta ka doon kahit hindi ka naman naka-duty sa hotel. Pero minsan nakakasawa din kasi sa hotel wala ding rice. So alam mo naman yung mga Pilipino, rice is life talaga tayo. So nagluluto din pala kami sa accommodation. So yung cost of living dito is pag ikuan mo talaga sa Pilipinas, yung parang ikuan mo sa price, ang i-compare mo ang mga price. So yan, dyan ka makuan talaga na malaki. Pero normal naman talaga yan kasi andito ka naman sa Europe, hindi ka naman sa Pilipinas. So wag mo na lang siyang ikuan, i-compare yung mga prices kasi iba-iba talaga yung bansa, di ba? Pero sa akin, mas okay na ako ngayon kasi hindi na ako masyadong stress. Chill lang sa trabaho. Tapos okay na yung work. Parang Pilipinas lang siya. Parang Baguio talaga. Tapos napaka kuan. Okay naman yung mga tao dito. Mababait silang lahat. So parang mga respeto lang dito lagi. Sa gustong mag-apply, nasa inyo na po yung desisyon kasi buhay nyo yan. Baka sisihin nyo pa ako, di ba? <laughs> Charot. Yes, nasa inyo yung desisyon kasi kayo yung nakakaalam sa buhay nyo para kayo na magdesisyon sa mga pangarap nyo. May mga legit naman na mga kuan agency like Human Link, International Manpower Agency, tapos yung sa amin, Humble Hunter po, pero marami siyang mga negative feedback. Pero okay lang din sa akin, thankful na rin ako at least andito na ako sa bansang Europe. Maraming mga negative feedback, ganyan talaga yung mga consultant or agency. At least andito na ako, 'di ba? Tapos meron pa isa sa UAE, sa Dubai po. Talent driven po daw yun. Yung sa Humble Hunter is sa Qatar based po. Tapos yung Human Link Manpower agency po is sa Pilipinas po. Sa nagtatanong sa kontrata namin, actually one year, one year talaga yung kontrata namin. Pero yung trabaho na hospitality industry is nabilong po siya sa seasonal po. Seasonal meaning po pag na-assign ka sa isla, tapos kailangan na mag-close ng hotel, kagaya ngayon winter na, taglamig, wala na pong mga turista, so mag-close na po halos dito yung mga establishment kasi wala na nga pong business dito. So magbubukas uli sila ng March. Yan po yung mga seasonal po like room attendant, kitchen helper, mga chef, assistant chef sa hotel. Pero yung kontrata talaga namin 1 year, pero pag kagaya niyan, pa winter na, so meaning pag mag-close na siya yung hotel, so mag-stop work ka na rin.